Yung uuwi ka, guys, tapos itong madatnan mo, gusto mong magpahinga sana. Pero yung rose ko, ayan, lumakas ang hangin dito pala kanina. Kaya yung rose ko, ayan, kailangan ipatayo ko siya uli. Tukuran ko muna siya, guys. Ang ganda pa naman ng rose. Para pabayaan ko lang ganyan. At nagbihis muna ako ng diretso na pantulog to. At ano na pala ngayon? 7. Past 7 na sa gabi. Pero ayan, may liwanag pa, guys. Oh, yung 7 namin. Kung nag-ano na ko ng ilaw. Anuhin ko lang siya. Ipatayo ko lang siya kung mapatayo ko. Bukas ko na gagawin dahil pagod na ako. At ito nga, nakapajama na. Bukas ko na siya ayusin. At gusto ko nang umupo. At ako'y napapagod. At galing lang ako sa work. Ayan eh. Namulaklak na naman kasi yung aking rose. Ayan yung rose ko, guys. Ayan. Kaya bukas ko na siya akyatin at lilipat ko pa kasi yan eh. Para makakuha ko ng hagdanan at akin yan siyang lagyan na lang ng tali. Doon, magtali na lang ako doon para dito at mabigat. Bukas na naman at magpahinga ang napapagod galing sa work. Narinig niyo yung ibon, guys? Ayan yung ibon, guys. Ewan ko anong klaseng ibon yun.